National Elderly Filipino Week masayang ipinagdiwang sa Butuan City. Ang ilang senior citizens sa lugar lumahok sa iba't ibang mga paligsahan. Si Jennifer Gaetano sa sentro ng balita.
Walang kupas sa pagpakitang gilas ang ating mga kababayang senior citizen dahil sa kabila ng kanilang edad, aktibo pa rin sila sa paglahok sa iba't ibang kompetisyon. Ito ay sa makulay at masayang pagdiriwang ng National Elderly Filipino Week sa Butuan City, kung saan ibinida ng ating mga lolo at lola ang kanilang talento sa pagsayaw at pagkanta sa kompetisyon sa choral, ballroom dance at duet.
Buhaton nako kutob nga sila malipay o kami pod malipay kay ang among gibuhat para sa tanan sa mga katawhan.
Nalipay gyud ko kay daghan pud kay mi nga mga senior naka-attend, naka-perform gyud ko sa akong gusto nga mokanta gyud.
Ang selebrasyong ito ay pinangunahan ng National Commission of Senior Citizens kasama ang lokal na pamahalaan ng Butuan sa tulong ng City Social Welfare and Development Department at Regional Interagency Committee for Senior Citizens. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Sarah Rose Salingay, Project Development Officer 4 ng NCSC Caraga, ang lahat ng sektor na nagbigay suporta sa mga elderly persons at umaasang mas marami pang lalahok sa pagdaraos sa selebrasyon sa susunod na taon. Binigyang diin din ni CSWDD Butuan Officer Golda Pocon na patuloy ang mga ahensya ng gobyerno sa pagbigay serbisyo at pagpapatupad ng programa para sa kapakanan ng mga senior citizens. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.